Ayun, ayun. Ayun. <laughs> Ay, maganda na, maganda ng size mga katoy. <laughs> Uy, maganda ng size. Meron na naman. Ay, malaki. Malaki mga toy. Ay, sus, oh. Oh, mga toy, oh. Pwede. Wala, laki. Malaki, mga toy. Kinagat. Dalag nga, mga toy. Uy, uy, ay, thank you, Lord. Uy, sayang, malaki. Uy, sayang, malaki. Sayang, malaki. Malaki, mga toy. <laughs> So yun mga toy, excited to mga toy. Morning po sa inyo mga toy. May iba naman tayong fishing spot. Hayaan yung i-update ko kayo mga toy sa mga magagandang fishing spot natin. Bali nakadalawa na ako mga toy. Hindi ko lang na video. Ayan, para siguradong may pang-upload na tayo. Maganda mga toy, mga 3.5. Dalawa na yan mga toy. So yun, dito lang tayo mga toy. Yung fishing spot pala natin. Nasa harapan tayo ng Rockwell, Makati. So yun, dito lang yung spot natin. Magandang umaga po sa inyo lahat. At samahan niyo po ulit ako sa panibagong fishing adventures natin. So yung gamit pala natin mga toy, yung ano, yung bigay ni Papa Ching na taw-taw. Yan, Papa Ching. Yan, excited ako sa ano na to, bigay mong taw-taw. At siyempre yung dalawa nating paboritong fishing rod. Bali, try natin ulit to. So ayan, nakawala mo rin isa. Ito lang mga to, yung lalim niya, mga ganyan lang. Yun, dalawa kalaban natin mga toy dito. <laughs> Yung ano, yung alon, saka yung bangka, yung ano, ferry. Ayun, meron na naman. Ay, malaki. Malaki mga toy. Ay, sus, oh. Oh, mga toy, oh. Pwede. Oh. Wala, laki. Sabi ko na nga ba. Wala. <laughs> Nakaplapla tayo. Diyos ko. Meron na pala dito mga toy, oh. Wala, papa-intro pa lang tayo. Nakadali na natin. Oh. Oh, gaano kalaki yan mga toy, oh. <laughs> Ang taba pati. Diyos ko Lord. Thank you Lord. <laughs> Uy, Diyos ko, ang laki nga. Sabi ko na nga ba, meron dito talaga eh. Mga katoy, dalawa ata yung madali sana. May tinamaan na isang kaliskis yung isang ano natin, hook. Ala. Ganda pala Dito mga toy. Ayusin natin to. Tinali ko tong ano mga toy ni Papa G. Baka mamaya iwanan tayo kaagad. Yun o. Buti na may talian mga toy. Grabe. <laughs> Hindi ko na malayo natak na mga toy kasi nakabutom kasi tayo eh. Nakasagad sa ano, sa lupa yung ano, yung hook natin. Akala ko napansin ko mga toy, parang unti-unti lang ba? Parang umaandar-andar. <laughs> Yun pala may laman na. So yun. Sana maka-harvest tayo dito mga toy para ma-update yung mga kasama natin anglers. <laughs> J. Rolly, yun. Ating Ins Anglers Group, tara na. Kaso mamaya mga toy, sigurado dito, napakainit dito. Kung napapansin nyo pala ito mga toy, yung tambutso na to. Ito pala yung tambutso ng MRT. <laughs> Jokes lang mga toy.
Ginagawa mo.
Ano yan? Ano nga pala to? <laughs> Ano nga pala yan? May tubo kasi eh. Hindi yan mga toy, agusan ng tubo. So may ano tayo, yung pain pala natin, ano na. Nagkamalnourished na kasi ano, binigyan ko na ng pagkain, eh wakwak, hindi kumain. Isang linggo at kalahati na to eh. Dito mga toy. Sana makaharvest tayo mga toy para talagang ma-update ng mga kasama natin mga ano, mga adik sa pamimiwas. <laughs> Napakaaga pa lang yan mga toy. Umalis ako sa bahay 5:30. Yung floater natin, tsinelas. Ay, nakagat na isa mga toy. Ayun! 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 <laughs> Ay, maganda na, maganda ng size mga toy. Uy, maganda ng size. 4 fingers na to. <laughs> Dumalaki na. <laughs> Ay, thank you Lord. Uy, pwede na dito. Mga toy, pwede na dito. Sa may kabaan ng ano, JP Rizal, Rockwell. Arya na po kayo dito, mga subscribers ko po, mga silent viewers natin na nakakapanood dito. Pwede po kayo dito umispat mga toy, sa may taas lang, oh. Hindi na kayo bababa dito sa may ano, gutter. <laughs> Ganda, oh. <laughs> Ay, natataran na tuloy ako. Agay, yun na. Bulabog na naman. Yung problema lang dito mga toy, yan. Yung ano, mga bangka, ganyan, mga barge. Tapos mamaya, maya, piri na naman. May dumaan na nga kanina mga toy, isa. Siguro mga pang 6:30 yun o alas 6, o mga pang 6:30 na trip siguro yun. May dumaan na kanina.
Yan, painan ko muna ito mga toy. May birds mga toy. Padaanin muna natin. Bira natin ito mga armas natin. Doon lang mga toy sa may bandaron konti. Oh. Dito lang to talaga. Kasi di naman makalayo ng bato to mga toy. Tapos itong isa natin mga toy, yan na. Isa lang na hook mga toy. Grabe, masabit ata dito. Kinikibit-kibit na naman mga toy. At ito maganda-gandang ano. Yan. Walang agos. Oh, ganda ng ano, tayo. Ganda ng tayo ng floater natin. <laughs> Ay, babaw lang. Ayan, mag-shoutout na pala tayo mga toy, yung kalahati sa shoutout natin. Ayan, shoutout kay Mark Celestian. Yun, shoutout ko toy. Bata Madiskarte, yun, shoutout ko toy. Glenn Marlimbria, yun, shoutout ko toy. At siyempre, at happy fiesta nga pala sa ano, sa Barangay San Miguel dyan sa may Mandaluyong. Yan, mga happy fiesta sa inyo mga katoy, mga sulit kachoy natin dyan. Sila Frank Trasuna, Perfect Sarmiento, yan, Chris Passion, kay Rodel Abaha, yun, mga sulit kachoy natin yan. Nathaniel Templo Nuevo, yun, shoutout. Richard Ligaspi, yun, shoutout ko yun, yun. Shoutout sa inyo, sa mga Trasuna family dyan. So yun, mamaya, mga tayo yung shoutout natin ulit sa huli. Oh, huli. Ay, sus, Ginoo. <laughs> Maliit mga katoy. Gulat ako, kala ko biglang tinakbo. Malaki ka muna, boy. Hindi naman masyadong maalon yan, mga katoy. Huwag yung pere talaga. Yung pere talagang halos guluhin yung ano eh, yung mundo ng tilapia eh. Lakas ng alon. Dadating na. Dinadaganan ko yung taw-taw ko mga katoy. Inaapakan ko baka mamaya tangay. Ito naman, kung saan ka nagpupunta. Doon ka. Trabaho ka doon. Hanggang doon. May lumilitaw doon mga tayo na dalag. Oh, mga tayo. <laughs> Meron na. Kainan na. Kahit mga ganyan pang daing sana mga tayo. Ayos na to. Mga ano yan siya mga tayo, mga tawag ito, mga 3 point, mga 3.2. Yan, magandang size na mga tayo. <laughs> Okay. Ay, nakaapat na tayo. <laughs> Ganda ng size pa. Ay, tataba kami. Ay, nakalima na pala tayo. Ayun, lima na pala mga tayo. <laughs> Ang taba ng isa. 5 fingers, 0.3. <laughs> May 0.3 pa talaga. Uy! Thank you talaga, Lord, sa experience na naman. Dito mga tay, masarap na yung tilapia dito ngayon mga tay. Sa mga nagsasabing madumi yung Pasig River daw. Depende naman to mga tay dito. So pag tag-init talaga, meron talagang area dito na ano, na yung lasa ng isda ay yung burak. So pagka ganitong mga rainy season naman mga tay, ano siya, masarap talaga siya. So lalo na ngayon mga tay kasi di ba nagbagyo-bagyo, mga galing Laguna Lake po ito eh. Kaya masarap yung isda ngayon dito. Na iba na ngayon yung mga tayo yung ilog Pasig. Hindi katulad mga dati na ano talagang di pa nare-renovate. Ay, maganda na talaga. Masarap na isda na ganun ba. Ganyan lang mga tayo, dito lang. Oh. Hanggang dyan lang ako mga tayo. Medyo bumabaw na mga tayo. Yan na naman. Oh. Oh, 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 oh. Oh, Jesus! Ay, naku. Dalawa na mga tayo, nakawala sa atin. Kita nyo naman mga tayo, nanginginig-ginig pa yung kamay ko eh. Jesus! Ay na naman. Yun! <laughs> Hoy! Yan, oh. <laughs> Oh, yan mga tayo, grabe. <laughs> Kakatuwa itong spot natin. Ayan natin, good size yan, YouTube ha. Mga tayo, huwag nyo naman po talaga mga tayo, ano, i-skip po yung ads natin mga tayo. Huwag nyo nang panoorin yung video mga tayo, yung ads lang, huwag nyo i-skip. <laughs> Diyan lang tayo. Ay, magsa-shoutout na pala tayo, mga. Tapusin na natin itong shoutout natin mga tayo.
Yun, shoutout kay Boss Bicolano TV. Yun, shoutout ka Choy. Ronel Gabiula, yun, shoutout ka Choy. Brian Gutierrez Luke, yun, shoutout ka Choy. Balanak Hunter, Ilocano Sniper PH, yun, shoutout ka Choy. Arnold Mendoza, yun, shoutout ka Choy. Noel Cruz Fishing Vlog in China, yun, maraming salamat sa mga supporters natin na ano, sa ibang bansa. Ay sa ano, mga supporters, mga silent viewers pala natin ng mga taga Canada, Indonesia, China. Yun, meron tayong mga nanonood doon mga toy, hindi ko lang maano kung sino eh. Kasi meron ano eh, mga 2% doon sa ano natin, sa analytic natin. Analytic ba tawag? <laughs> Nakikita ko doon mga toy. So ano, sa 88% sa Pilipinas. So yun, maraming salamat sa inyo mga toy, sa mga subscriber natin nasa ibang bansa, mga OFW, yun, mabuhay po kayo. Shoutout kay Martis Vlog, yun, shoutout kay Choy. Paul Sotoy Kamaster, yun, shoutout. Yun lang po muna mga toy. Mga gusto pong magpa-shoutout, pa-comment na lang po. Yun, maraming salamat mga toy sa mga sulit kachoy natin. At ito mga toy, bali abangan nyo po ulit. Samahan nyo ko dito mga toy. At sana madagdagan pa tong ano, huli natin. Oh, may bangka na naman. Oh! Ay, may huli! Ay, may huli! <laughs> Kita mo toy, oh. Wow! <laughs> Kita mo toy, oh. Hindi natin inaasahan, parang kanina, oh. Naka ano kasi siya, nakalubog kasi yung, nakabutong yung ano natin. So, kita mo, ganda ng size. <laughs> Saka ito, meron mo. Ah. Diba mga toy, mga di inaasahan na pangyayari. Ganon dito mga toy sa ano, sa Ilog Pasig. Yung mga ano dito talaga. Kababalaghan. <laughs> Maging mabait ka lang, bibigyan ka ni bro ng mauulam. Yan. Mamaya ulit mga toy, pahinga tayo. At ganoon dito eh. Pag may dumaan, mga 10 minutes, pahinga. Ay, shoutout nga pala kay ano, Boss Nico Suba. Yun. Sana paispatin mo ako sir dyan sa anyo, sa likod ng bahay nyo. Dyan kasi mga toy yung bahay niyan. Papaispatin daw tayo. Sana matuloy yung ano. Kasi ginagawa pa yung bahay ng lola niya eh. Nasa malapit sa ilog. Nasa gilid ng ilog mga toy. Diyan lang mga toy, malapit. So pinare-renovate daw yung bahay ng lola niya. So yun, maganda doon mga toy. Kasi yung spot na yun mga toy, private yun eh. Wala pang nakakapasok na anglers doon mga toy. Ang pwede pupasok pala doon mga toy, may bangka o kaya may balsa. Kasi no trespassing nakalagay doon sa ano. Pero kung meron tayong kakilala doon na mabait, nakatulad kay Sir Nico, yun. Papaispatin na tayo. With kape pa daw mga toy. <laughs> <laughs> Alam ni kasi ano yan ha, mga kape-kape na yun, kasi Ronnie, kasi Jilmar. Special na kape mga toy. <laughs> Nauso na yung kape-kape na yan. Lang sila oh. Uy! Naku, wala. <laughs> Shoutout nga pala kay Bata TV, kay Kabiwas TV, kay Katoy Aris, yun, shoutout. Kay Ronnie, Katoy Ronnie, Katoy Michael, yun. Pasensya na at ito, pwede na tayo umispat dito sa ano, nahanap ko na fishing spot. Mahirap kasi mga toy magsama-sama ng ano, madami tapos matumal, walang isda. Mas maganda yung ano, mas maganda yung ako lang muna mapagod, wag na lang muna sila. <laughs> Hindi na ako kailangan mapagod eh. Ihanap ko, hayaan nyo mga toy na ako maghahanap sa inyo para mabilis nyo nang mapuntahan yung mga magagandang fishing spot. Ayan na, kinakagat na isa. Kinakagat na mga toy. Ay, yun, yun! <laughs> Magtrabaho ka mga toy. <laughs> Yan mga toy, oh. Three fingers at mga toy. Kunin na natin. Uy. <laughs> Sabi ko sa'yo magtrabaho ka eh. Ikaw inaasahan ko eh. <laughs> Nakakarami na tayo mga toy. Pag nakarami ko mga toy, yung three fingers na ibalik natin. O, katulad yan mga toy, kita. Uy, sus! <laughs> Uy, nakawala na naman. Sabit lang ba yun ah? Uy, may, ay, sus! <laughs> Diyos ko. Ito may mga toy, mga 2.5. Wala na natin. Oh, yan, sige. <laughs> Hindi kinabat. Kala ko wala na naman. Dapat pala dito mga toy, pipitikin mo konti eh. Pipitikin pa natin konti mga toy. Kahit naiangat na natin na ililipat na. Minsan meron pala eh. Katulad kanina meron. Kaya pala inaandar pa ganun dito eh. <laughs> Yo. It's a prank. Doon ko nadali yung malaki. Palutay. Ang bilis naman ng palutay. Ay. Ang bilis naman.
Oh. <laughs> Ay, sus Mariosip mga toy. Kaliit. Toy. Bakit kumagat ka, Toy? Hahanapin ka ng lolo mo doon, Toy. Inutusan ka lang, Toy, yata. <laughs> Balik ka doon sa lolo mo, ha.
Ginagawa mo.
Kawawa ka naman, Toy. Oh, pati. Doon sa spot mga toy ni Kuya Prince Pabarlan sa may Perry, Guadalupe. Siguro by October yun mga toy. Malalapad na to. So meron naman daw naliligaw mga toy na malalaki. Sabi ni ano, eh, shoutout nga pala kay Kachoy Bernal. Alvin Bernal yon. At nagtimbre rin sa atin. Iniiwas ko doon mga toy kasi sumasabit. Dalawang sabitan na ako. Dito isa. Ayun na, ayun na, ayun na. Uy. Jesus Maria Joseph. Ayan, dyan pa mga toy. <laughs> Ay, wa. <laughs> Ay, ay. Apo. Maliliit. Pero mukhang okay na to. Ah, ako. 3.2.8 pala. Wala nga yun mga toy. Ito. Yun, malaki-laki. Ito, to. Maganda to. Yun. Uy! Uy, uy, uy. Thank you, thank you, Lord. Yan. Yan, mga toy, maganda to. Diba mga toy, pagka tumahimik yung ano, sigurado yan. Yung ano, yung ilog, yung agos. Wala yung bumabalandra na agos sa ano, yung gumawin, parang ipong-ipong. Makagat yan eh. Ito lang siya, oh. Iniikot-ikot ko lang ito yung pamiwas ko, minsan doon tago. Minsan doon kita. Kagatin na. Dito lang talaga sa mga gilid. Ano? Malaki mga toy, malaki. Ay, sus! Mariusip. Nako, kung nakita nyo mga <laughs> nakawala, Diyos ko. Dapat kasi may panalok tayo rito. Sayang yun mga toy, malaki sana yun. Dito lang. Oh. Inaabot-abot ko lang yung ganyan.
Bali, makaisa na lang tayo, ano? Pwede na to. May pangprito naman na ako. So, gutom na rin pati ko mga tay. Di ako nakapag-almusal. Ano pa lang yan mga tay? Siguro mga 8:30 pa siguro yan. 8:30 siguro. At least, ano, update natin yung mga ano natin. Mga subscriber natin. Pwede na tayo, ang dami na. Oh. Mga tay, oh. Oh. Bla bla pa. So yan mga tay, bali isa na lang tayo. Ito na, ito na, ito na yung pampainan. Uy, sus, ginoo. Yari yan sa akin mga tay. Tingnan mo. Tinapon ko yung isa. Ito ang papainal dito mga tay. Maliit sa malaki, eh, uwi na tayo mga tay kasi ano, gutom na talaga ako. Dalag po. Dalag please. <laughs> Oh, mga tay, oh. Grabe, ang dami maliliit nito mga tay. Ay, nako, boy. Pabalik-balik ka, boy. Ito ba yun, boy? Kapatid mo ba yung kanina, boy? Ha? Nagsasalita pati mga tay. Ay,
Ginagawa.
pinsan niya raw mga tay. Oh. Pinsan mo ba yun, boy? Oo daw. <laughs> Ay, nako mga katay. Kung maglilibang lang kayo mga tay, dito na kayo sa Ilog Pasig mga tay. Napakaraming kibit ngayon. Yan, dito lang, taw-taw lang. Oh. Nakakarami na akong taw-taw. Eh. Yung iba, di ko na binibidyo mga tay. Ay, ngayon mga tay. So yun, siguro, yun lang po muna mga tay. Or, ano pa siguro mga tay, mga 15 minutes pa siguro mga tay. Bali dito kasi mga tay, dami ng sabit. So lipat tayo dito mga tay, kabila. Para maiba na may spot natin. Tara. Diyan lang mga tay, sa likod lang natin. Try natin dito. Tayo mga tay. Para ma-update ko kayo mga tay kung saan yung talagang malulupit na ano. Uy! Sinakmal! Uy! Sinakmal na! Ano yun?
Dalag yun mga katoy, grabe oh. Biro mo, inaano-ano ko pa lang eh. Sinakmal na. <laughs> Sana kita mga katoy. Dalag yun mga katoy. Saan na ba yun? Sabagay, ginaganon-ganon ko kasi eh. Ang laki! Ang laki mga katoy. Kinagat. Dalag nga mga katoy. Ito pakita ko sa inyo mga katoy. Oh, oh dalag. Laki, dalag. Oh, kinagat oh. Ang laking dalag. Wala, swerte nga. Ang daming dalag nga. Ay, oh. Ah, gandang tama mga katoy. Sol. Oh. Oh, gandang tama mga katoy. Mga katoy, oh, gandang tama, dalag. Hoy, thank you Lord. Sabi ko na nga ba, oh, kakalipat ko lang mga katoy. Di ko pa nga nasi-stop yung ano. Nang maayos yung ano natin eh. Ganda. Uhuy. Ay, thank you Lord. Kanina mga katoy dito, oh, nakita niyo yung sa video mga katoy kanina, paglipat ko. Kasi ito mga katoy, inuna ko na. Ay, binato ko ganyan sa kabila, sa likod ko. Tapos ito, nilagay ko dito. Na inayos-ayos ko. Sinakmal na. Ang ginagawa ko. Ay. Ang grabe, ang daming dalag. Maglulur kaya ako mga toy. Ang daming dalag. Grabe. Uy, thank you Lord. Sabi, ang ganda ng tama oh. Pauwi na sana ako mga toy. Buti naisipan ko pumunta rito sa gilid. Oh, ganda. Sangala-ngala talaga oh. Sa may ano. Uy, thank you Lord. Oh, mga toy oh. Mga kachoy, ganda oh. <laughs> Ayos. Pauwi na. Makakaano pa. Malakas ka na yung kutob ko kasi mga toy. Uy, naging swerte-swerte talaga. Napakaaga pa. Parang ayaw ko na tuloy umuwi. Ay, isa pa tayo mga toy, isa pa. Isa pa, isa pa. Uy, kinakagat na oh, mga toy, oh, kinakagat oh. Oh, huli, oh. Huli. Mga toy, oh. Huli. Hindi, sabi ko magdadalag na tayo. <laughs> Huli pa rin. Thank you, Lord. Sa sobra-sobrang blessing. Hindi pala nakita mga video na. Eh. Kunin natin to. 3 point, ano na to? 3.3 na to. Yeah.
Lord. So yun mga toy, yun lang po muna mga toy yung fishing adventures natin muna. At ako'y gutom na talaga. <laughs> So yun mga katoy, maraming salamat po sa mga nagtiyagang nanood po ulit. At sana lagi nyo pong subaybayan ang fishing adventures po ni Roadchoy Fishing Adventures. At maraming salamat sa mga silent viewers po. At pasensya nyo na po mga toy sa mga di na shoutout po. Sa susunod na lang po. So yun, maraming maraming salamat po mga toy sa pagsama po talaga. Ito yung huli natin mga toy, update tayo. Grabe, pauwi na lang tayo na umabol pa yung ano, dalag. Oh, napakaaga pa mga toy. Uy, thank you oh. Laking dalag mga toy. Oh. Uy, thank you Lord. So yun, maraming salamat mga toy. At kay maraming salamat Lord. At mayroon naman tayong biyaya. Salamat po sa biyaya ng Ilog Pasig. Thank you Lord. Thank you mga kasoy.